Yo, what's up mga katorse? Mga katorse, ito. Tinan niyo yung si misis oh. Pagka walang ginagawa, ayun oh. Ayan. Ayun. Bad trip na naman yan. Bad trip na naman yan. Wala na, adik na sa kaka-scatter. Oh.
Ay, dami.
Oh. Ubos na naman ang ano, ang top up. Pero, offer natin ng maganda-ganda. Nakakaina pa ganyan yan eh. Bad trip nakakaano, idol lumabas ng scatter eh. Kaya hindi ako marunong magsugal eh, kaya ano eh. Doon lalaro niyan. Kaya tingnan natin. Offer natin ng maganda-ganda pa. Walang pera ngayon yan eh. Sigurado yan. Kakagat yan sa aking ano, sa aking palaro. Ayan oh. Guys oh. Offer ko ng ganito. <laughs> Watch out guys. Wait lang ah. Bye-bye. Hey!
Oo.
Ano ba? Hindi mo titigilan yan?
Ikaw ang magulo, natatalo na nga ako eh. Ayaw naman magbigay itong scatter na ko eh.
Tigilan mo na yan. Bili, may offer na lang ako sa'yo. Bili, tigilan mo na yan, tigilan mo na yan. Ah.
Ano ba yun?
Ano, wala ka na ba pera? Ubos na.
Wala na, natalo na nga eh. Bigay ng scatter, tapos ang baba naman ang ano, binawi din.
Magkano talo mo?
Ay, nako, huwag mo nang tanongin, nakakainis.
Ah, siyempre. Oh, gusto mo pera?
Siyempre.
Okay, sige, bago yan. Halaro mo tayo Pinoy Henyo. Four.
Naman eh, puro ka na naman.
Oh, ayan oh, ayan oh, ayan oh, for 1,000 oh. Oh, hulaan mo lang. Ano, game?
Kalokohan ka na naman eh.
Ha? Oh, hawakan mo na to. Oh, pag nahulaan mo yun, isang sagot lang. Sa'yo na to 1,000. Ano, game?
Hawakan ko na to ah.
Oh, pero mahulaan mo dapat.
Oo, sige, kaya-kaya ko yan.
Okay, sige, wait.
Pinahin niyo ba?
Oh.
Ah, sige.
Sige, sige, wait lang ah. Oh, ito. Oh, ilagay mo sa ano mo, forehead mo, bili. Ayan. Hulaan mo yan ha. Ha?
Eh, yung timer nito, paano yung timer?
Sige, ako na bahala mag-time. Kukuha na lang ako dito. Ano lang yan? For 1 minute lang. Ha?
1 minute, 2 minutes nga, 2 minutes nga ang pinag mo ah.
Oh, sige, sige. Oh, timer starts now.
Timer ba?
Oh, hulaan mo na.
Ah, tao.
Tao. Okay.
Bagay.
Hindi, hindi.
Hayop.
Oo, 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 oo.
Hayop, hayop. Hayop. Ah, malaki.
Oo, oo, malaki. Oo, oo.
Ah, sa farm.
Hindi, hindi, hindi.
Sa bahay.
Hindi, hindi, hindi.
No.
Hmm.
Hindi naalagaan? Sa bahay? No.
Oo, oo, oo.
Ah, pwede. No, no, no.
Hayop.
Oh, hayop, hayop. Hayop yan. Ha?
Hayop nga eh. Ay, kinakain, hayop. Kinakain na hayop.
Oh, oh.
Kinakain na hayop.
Oh.
Isda.
Hindi, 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 hindi.
Seafood.
Hindi, hindi, hindi.
Kinakain na hayop.
Oh, hayop to, hayop. Hayop talaga to, hayop.
Ano? Ah, baboy?
Hindi, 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 hindi.
Kalabaw?
Sige, sige pa, sige pa.
Kambing?
Hindi, hindi, hindi.
Hayop na kinakain.
Oh, masarap. Ako.
Kinakain to?
Oo.
Sigurado ka kinakain to, ah?
Oo. Sarap kainin yan, oo. Oh.
Eh, seafood!
Hindi nga, hindi, hindi.
Isda!
Hindi.
Ayun lang ang masarap kainin eh.
Hindi nga.
Ano ba to?
Sirit ka na.
Busi. Hayop! Ay! Hayop ako! Hayop ako, ha? Hayop ako, ha? Ha?
Oh, bakit?
Hayop ako?
Oh.
Hindi ka, ginawa mo kong hayop ako.
What?
Misis, ginawa kong hayop.
Oh, hayop naman talaga.